Hello, good morning everyone. This is Grandma Emma once again and welcome to my vlog. Sa mga bago pa lang sa channel ko, please like, share, subscribe, and press the notification bell para lagi kayong updated sa channel ko. So, isa na namang panibagong sit-in vlog ang aking gagawin ngayon. Ito ang tinatawag kong Reaction Vlog Part four. Ayan. Marami na ako naging reaction, naging one, two, three, at, at ito na yung pang-apat. Pero kahit pang-apat na ito, I make sure na hindi sila magkakapareho. Kaya panoorin nyo hanggang sa simula, hanggang sa wakas. So, iba-iba sila lahat. So, tara, simulan na natin. At pasensya nyo na nga pala kung bakit ganito yung itsura ko. Yan. Kagagaling ko lang sa Zumba. At siyempre, habang may time pa, bago magluto, <laughs> bago magluto ng tanghalian, eh, mag-vlog muna. So, tara, simulan na natin. So, ito nakikita nyo, Sampaguita Pictures. Maraming mga movie company nung araw na inabutan ko pa. Ito yung Sampaguita Pictures, uh, Lea Production, R V Q, Premiere, tsaka mga L V N. Karamihan sa mga pelikula nila is black and white pa kasi noong unang panahon pa nga naman yun. Pero ngayon, nagsulputan na yung mga bago. Diyan na yung mga Seiko Films, sumunod na Seiko Films, tapos Regal Films. At ngayon, marami na ng mga nagsusulputan ngayon. And then, pangalawang pictures natin ay ang lumang bahay at saka damit. Tingnan nyo yung bahay dito is gawa sa pawid, sa kawayan, sa sawali. Pero maganda tumira dito. Unang-una, hindi siya magastos. Siyempre, mura lang yung lightweight materials lang naman ang ginamit. Pangalawa is presko. Yun nga lang, hindi siya matibay kumpara sa mga bato-bato ngayon, mga semento ngayon, ganyan. At saka tingnan nyo yung damit niya. Siguro itong babaeng to is magsisimba. Kaya ganyan yung damit niya. Imagine, magsisimba kung ganyan yung suot mo. Long sleeve, takip yung dibdib. Takip yung dibdib, tapos hanggang paa, di ba? Ganyan ang mga kasuotan ng mga babae nung araw. Hindi kagaya ngayon, ayan, katulad ko, yan. Medyo, ano na siya, parang uh, nakasando na, babae nakasando, samantalang nung araw, ang nakasando lang is lalaki, di ba? Pero ngayon, kahit babae, pwede na mag-short. Okay, next picture natin is, tingnan nyo yung delivery truck ng San Miguel Beer. Diba? Spanish, Spanish style pa talaga yung style niya. Parang karwahe, diba?
Hindi ko na yata to inabutan. Tsaka hindi ko alam kung dito to sa Philippines. Kasi yung picture niya is parang sa ibang bansa, mga ganun. Pero kakaiba talaga siya kumpara sa delivery ngayon, delivery truck ngayon, di ba? As in truck talaga. And then next is, ayan, ganito naman ang case ng mga beer noon, mga pale pilsen. So gawa siya sa kahoy. Kaya pagka binuhat mo siya is napakabigat. Imaginein mo, kahoy siya, solid na kahoy. Pagkatapos ang laman ng mga isang case yata is twelve or twenty-four pieces na, twenty-four bottles na beer. Di, ang bigat nun, di ba? Pero ngayon, ang mga cases ng beer ngayon is mga ano na siya, mga plastic na, di ba? Okay, next is bilaong butas-butas. Siguro nagtataka kayo kung bakit may butas yung bilao, di ba? Kaya nga bilao, eh, di ba? Para pag nagtahip ka ng ganyan is, ang matatanggal lang is yung mga palay, di ba? Pero ito, iba to. Kaya nga may butas-butas kasi iniikot-ikot siya ng ganun. Tapos, bumabagsak, <coughs> excuse me. Bumabagsak ng bumabagsak yung mga binlid. Alam niyo ba yung binlid, mga Gen Z? Mga, yung binlid is yung parang pinong-pinong or durog na durog na bigas. So, ang ginagawa is, ano ba na, sisirnihin kasi sa amin eh. Pero sa Tagalog, yung parang ikot-ikutin lang siya sa bilao. Tapos babagsak ng babagsak dun yung, yung binlid na yun. Tapos yung binlid na yun is pwede siyang patuka sa mga ibon, patuka sa mga uh, manok, ganun. Kasi pag hindi mo inalis yun at nakahalo pa rin sa bigas, yung bigas mo hindi maganda pag niluto. Para siyang malambot, para siyang lugaw, yung tipong ganun. And then next is, ayan, kung nakikita nyo yung usong-usong poso noon is ganyan. Yung parang itsura niya is pichil. Kasi ang mga ano ngayon, ang mga poso ngayon, sumunod dyan is yung jetmatic na, di ba? Yung parang di kuryente na. Pero ito, ito naranasan ko. May picture pa nga ako noon eh. Ah, sana ma makita ko at ma mailagay ko dito. Yung parang nagganon ka nang nagganon, tapos walang lumalabas na tubig. Yung bubuhusan mo siya, yung pinakang ano niya, yung may paganon, bubuhusan mo siya ng tubig para meron siyang, pag ginanon mo, merong masisipsip pa, aakyat yung tubig. So, magkakaroon na siya ng tulo. Yun nga lang, para kang nag, nag-barbell, ang hirap-hirap. Samantala ngayon, isang ganyan mo na lang sa gripo, di ba? Madali na. Okay, next is, ito yung water dispenser nung araw, di ba? Ang lamig kaya ng tubig dito. Ah, ito yung tinatawag na palayok. Meron kaming ganito sa Bicol. Ah, palayok siya, or kung tawagin is banga. Pagkatapos meron kaming pang ano doon, pang tabo. Kasi wala yung, walang gripo eh. Tatabuin lang namin ng gano'n. Tapos ang pantabo namin is yung kawayan na pahaba na merong bao. O, kaka-relate kayo no, yung mga kaedad ko, no? Merong bao sa dulo, tapos yun yung pinanggagano namin.
Masarap, masarap yung tubig dun, maano, malamig, ganun. Hindi mo na kailangan magyelo pa. Yun nga lang, kailangan mong anuhin, yung parang kailangan mong hugasan palagi siya kasi pagka, siyempre, tubig din yun, maglulumot din yun, magdudumi yun. Kailangan mo siyang hugasan palagi. And then next is bangkerahan. Ito yung tinatawag nila noon nung araw na dirty kitchen. <laughs> May dirty kitchen na nung araw, di ba? Ayan, ganyan lang sila kasimple, nakataob lang yung mga planggana nila, tapos nakaganon lang yung mga plato nila, nakasabit lang yung kanilang mga, ano tawag dito, mga kaldero, kaserola, ganyan. Kahit nasa labas yung mga yan, hindi sila nawawala. Dahil nung panahon noon, wala pa namang mga magnanakaw eh. Simpleng-simple ang buhay, lalo na sa probinsya. Dahil daan-daanan mo siya, hindi ka magkaka-interest kunin. And again, next is damit kasuotan ng mga pambabae. So, ayan, tingnan nyo. Ang, ang hahaba, di ba? Samantalang ang damit ngayon, ah, ano na, dati lampas tuhod o kaya malapit na sa talampakan. Ngayon is above the knee. Parang pag yumuko ka na lang is kulang na lang makitaan ka na. Tapos yan, yan talagang cover na cover yung dito nila, hindi nakikita. Yung iba nga may, may alampay pa eh, di ba? So ganyan sila noon magdamit. Hindi katulad ng ngayon na ibang-ibang iba na talaga. Napakasimple. Kaya walang mga nare-rape noon eh. <laughs> Maliban na lang ng panahon pa ng hapon. Ibang usapan na yun. Pero eh, ngayon, Diyos ko, parang ikaw na yung nang-aakit sa lalaki, eh, di ba? Next is <clears throat> uh, cassette tape. Itong mga cassette, na, cassette tape na to is marami pa ako nito. Yan, ipapakita ko rin sa inyo. Collection to. Anong una kasi, nung unang panahon kasi, ang cassette tape na to is napakahalaga, lalong-lalo na yung mga nag-a-abroad. Kasi wala pang mga cellphone-cellphone noon. So, ang way of communication nila is magre-record sila ng, sa tape recorder. Ito nga, yung cassette tape na to. Tapos, ipapadala nila sa abroad. Through package yata, gano'n. Hindi ko alam kung paano nila pinapadala. Tapos, ipi-play na lang nung nasa abroad. So, parang na silang nakikinig, na, nag-uusap, gano'n. Hindi katulad ngayon na parang madali na lang. Yan. Kaya hindi ko tinatapon to eh. Pero sabi ng mga anak ko, itapon mo na, Mi, aanin pa yan. Ganun. Sabi ko, ba't ko itatapon? Eh, collector's items na yan, di ba? Andyan lang, siya, nakatago lang. Okay, next is uh, carpet. Pag pumunta ka sa isang bahay at makitaan mo yung ganitong klaseng carpet, mm, asahan mo, Saudi boy yan, di ba? <laughs> <laughs> Kasi karamihan noon, pagka nag-Saudi-Saudi ka, karamihan pasalubong nila is ganyang mga klaseng carpet. Kaya yan. Maganda rin naman. Pero ngayon parang wala na, wala na ako masyado nakikita ng ganyan. Karamihan na lang pasalubong ngayon is mga chocolates, mga ganon. And then, C O D. Alam niyo, tumanda na lang ako ng ganito. Umabot na ako ng senior. Hindi ko pa rin alam ang ibig sabihin ng C O D. Ang pagkakaalam ko, C O D means cash on delivery or call of duty na laro, di ba? Pero yung C O D Mall, sa, sa Cubao ito eh. Hindi ko alam kung anong meaning nun. Basta ang natatandaan ko lang nung bata pa ako, dinadala ko yun ng papa ko tsaka ng mama ko. Actually, mama, papa ko lang yata eh, kasi mama ko nun is paralyzed na. So, papa ko lang matyaga nagpapasyal sa akin yan. Tapos, ang tagal namin nag-aantay kasi may oras pala yun. Hanggang sa dumadami na dumadami na yung mga tao. Tapos, maya-maya, pagka yung or, may time pala yun kung kailan nila bubuksan, sisindihan, or i-operate na. Tapos yan, may maglalakad-lakad na ng ganyan, yung mga display-display nila ng pang-Pasko. Nakakatuwa, pag bata ka talagang amazed na amazed ka. Kasi iba-ibang kulay pa sila, ganun. Pero wala ngayon, wala na yata to eh. Kahit yung C O D department store, wala. Next is Fiesta Carnival. Ayan, sa Cubao din to. Magkalapit lang sila. So after mo manood dun sa C O D, punta ka na dito sa Fiesta Carnival. So hindi mo na kailangan pumunta pa ng mga Enchanted Kingdom, Boom na Boom, Site, yung mga ganun. Dahil dito lang sa Cubao is meron na. Pero ngayon, wala na rin to ngayon. Ano na yata ang ginawa dito? Rustan? Parang ganun. So basta establishment na siya ngayon. And then Johnny's Bake Shop. Natatandaan ko itong Johnny's Bake Shop na ito is sikat na sikat nung araw. Ang kalaban niyan dito is Merced Bake Shop. So, nung birthday ng mga anak ko, dito kami laging kumukuha sa Johnny's. Kasi ang Johnny's is masarap. Sayang nga lang, eh, wala na ngayon eh. Parang ang sumikat na ngayon is, hindi ko lang alam kung meron pa sa ibang lugar ah, pero ang sumisikat na ngayon na magkatapat is ano, Goldilocks and Red Ribbon. Yan. And then next is ito. Tuwang-tuwa ako dito sa batang lalaki nito. Nung araw pala, meron na palang mga bakla. Kasi tingnan mo naman siya, oh, parang poise na poise siya, di ba? Kakatuwa lang. Ilang taon na kaya itong batang to? Okay, next is, ito. Ang ganda tingnan nung kalye, kalye noon. Tingnan nyo sa Pasay City, Pasay Rotonda, ganun. Para, so ngayon, so ngayon kung titingnan nyo tong lugar na to, so wala na yung karatula na Pasay na yan. Tapos yung mga jeep, mga kotse na yan is ibang klase na, modernized na. Tapos matraffic na dyan. Tapos yung pinakang island niya is wala na yung mga puno na yan. Pero may mga ano, may mga tanim-tanim pa naman. Tapos yung banda doon, siguro yung dagat na yun is mga building-building na yan. Diba?
Next is boundary. Hindi ko alam kung boundary ng ano to. Pero kung titingnan nyo, oh, siguro mga establishment na ito ngayon. Tapos may L R T na to ngayon, may M R T. Kasi hindi ko alam kung parte saan to eh. Diba? Ibang-iba na talaga ngayon. Parañaque. Ayan. Natatandaan ko yung ate ko noon. Galing siya ng Bisaya. Actually, hipag ko. First time niya pumunta ng Manila. Tapos nakita niya yung signboard ng Parañaque. Makati. Meron pa niya noon eh. Sabi niya, hindi daw siya maliligaw dito kasi pag nakita niya yung Parañaque at saka yung Makati, alam niya na. Eh, paano ngayon? Giniba na, di ba? Ginawa na siyang ano, yung parang L R T, M R T, ganun. So, hindi niya na matatandaan. <laughs> Wala na to ngayon. Itong st- statue na to, wala na. Kasi pinalitan na siya ng M R T or L R T. Ganun. Okay, next is Araneta Coliseum or the Big Dome. Ayan, kung nakikita nyo, ibang-iba na siya. Oh. Paligid na siya ng mga establishment ngayon. Hindi gaya noon, ang lawak-lawak ng parking lot. Tapos parang pag namasyal ka dito, pinasyal mo yung mag-iina mo rito, yung pamilya mo rito, is parang nakaahon-ahon ka na sa buhay kasi nakapasyal ka rito eh. Diba? Ang ganda niyan, ang laki niyan. Pero ngayon, mas maganda na siya kumpara naman sa dati. Na, kumbaga sa, siyempre nagle-level up, nag, nagle-level up din naman yan kahit papaano. So, ayan lang mga ka-Gen Z, mga ka-millennials, mga ka-grandma. Gusto ko lang i-share sa inyo itong mga to kasi nga natutuwa akong balik-balikan yung mga lugar na gamit nung araw. Kung tutuusin is napakasimple lang naman ang buhay noon kumpara sa ngayon. Ngayon is medyo high-tech na, ibang-iba na. Ah, uh, masyadong tayong ano eh, parang kinain na tayo ng siyensya. Siyensya. Tama ba? Science, ganun. Na ang dami na, halimbawa yung communication na lang dati, telegram lang, ngayon is tawag-tawag na lang, ganun. Tapos dati mga lutuan natin is kahoy, ngayon isang click mo na lang. So ngayon, ngayon so yun lang. Uh, sana marami kayong natutunan sa aking reaction vlog sa mga gamit noon, sa mga lugar noon, sa mga damit noon, di ba? So yun lang, kung nandito pa kayo sa panonood ngayon, please like naman, share, and subscribe. So bye!